Ayan, oh.
I need to see.
Marami na rin siyang nakudkod eh. <laughs> Marami na rin siyang nakudkod, mga kapatid. Ayan, dalawa pang niyog ang kukudkurin niya. Ayan, mami. <laughs> Tatawa ako sa ginagawa mo. So, ayan, magandang magandang araw sa inyo, mga kapatid. Ayan oh, nakabili tayo ng stiko <laughs> para sa mga bata. At nakabili rin ako ng niyog, mga kapatid, dalawang piraso to na niyog. Medyo may kamahalan. Ayan, kukudkurin ko yan. Kasi magluluto kami niyan, sitaw. Tapos merong kalabasa. Ayan. Nire-ready ko na. Si Mami medyo may ginagawa pa. Magandang umaga. Alas 10 na ng umaga dito sa amin sa UK. Ayan. Mga bata. <laughs> Sophia, ayan. Sophia! Where's your shoes and slippers?
Oh no!
Kapaa. Get inside nga. Ayan. <laughs> So, ayan mga bata. Alas 10 ng umaga, mga kapatid. Alas 10 na ng umaga. Yes?
Daddy, I want something.
What you want?
This. Yeah, I want this one.
Okay. So, ayan. Nagpakuha na ni Sophia ng isang juice. <laughs> Mga bata talaga hindi makatanggi ng tatay. Oh!
Joy! Joy, thank you.
Ayan. Maaga na. Maganda yung araw, mga kapatid. Ayan. Ganda-ganda ng araw. So, ayan. Nagluto na rin ako ng kanin kasi malapit naman na mag alas 12. Ay, naka-ready na. Ayan. Hanggang ano na to? Hanggang gabi na to, mga kapatid. Nakabili rin ako ng chicharon. Ayan, ihalo ko dun mamaya sa ginataang kalabasa. Saan kay asawa ko? Mami! Busy-busy siya. Nagliligpit. Grabe naman kasi ang kalat. Kalat, kalat. Ay, busy, busy. Kalat kasi ni Sophia. Ayun. Parehas kami walang pasok. <laughs> Day off. <clears throat> So, magligpit kami. Kasi, ayan ah. <laughs>
I need to see.
Marami na rin siyang nakudkod eh. <laughs> Marami na rin siyang nakudkod, mga kapatid. Ayan, dalawa pang niyog ang kukudkurin niya. Ayan, mami.
<laughs> Tatawa ako sa ginagawa mo. You try.
Oh, I can't do it.
Yeah, you can, that's it. Good girl. Right, now try.
Oh.
That's it.
Hello.
That's it. So, ayan, magluluto na si Mami ng ginataang kalabasa na may sitaw. Yan ang aming ulam ng pananghalian. Gisa niya lang yung sibuyas, saka bawang, ayan, ginisa ni Mami. So, ito yung kalabasa ni Mami. Try ko lang. So, ayan, oh, meron na tayong pork belly. Lalagyan ko ng harina yan, saka asin para pampalasa. Ayan. So, ayan, lagay na ni Mami. Ayan, lagyan niya na ng konting tubig lang kasi lalagyan niya mamaya ng gata yan. Ayan. Papakuluan. Mga kapatid, si Mami nakapagprito na rin ng baboy. May natirang apat na lumpiang Shanghai kaya sinama na namin dyan. Ayan, si Mami, nilagyan niya na ng, ayan, nilagyan na ng asawa ko ng paminta, patis, asin. Mami, why your hair so straight?
Because I just straightened it. Is that all right?
Paganda pa eh. <laughs> Aray ko.
Stop.
<laughs> Maganda pa yung asawa ko eh. Ganda-ganda. Ang ganda ka, babe. Ganda. So, ayan, lalagyan na ni Mami ng Knorr. Ano yan, Mami?
Actually called stock cubes.
Stock cubes pala. Babe, soup, stock cubes. So, hindi na namin napakita, mga konti lang yung niyog doon sa dalawa. Dalawang piraso na gata. Kaya kaya yan, mga kapatid?
What's that?
The coconut. Coconut milk in a giant nut. <laughs> If you eat too much. <laughs> Lagay na rin ni Mami yung konting coconut milk. Ayan.
Masarap.
Masarap daw, masarap.
Eat, eat, eat.
Kain na.
Kain na. My favorite.
Ito yung paborito ng aking asawa eh. Why this is your favorite?
Because I love it.
I love it.
It's one of my favorite dishes.
Ito yung pinaka-paborito ng aking asawa.
Delicious.
Ayun.
I love coconut milk, butternut squash.
Ayan, nagpiprito na rin si Mami ng baboy. Naku, ito talaga ang the best na kombinasyon. Saka may chicharon kami, mga kapatid. Lalagyan namin ng pork cracklings yung ano, yung ginataan. Ayan, lalagyan ni Mami yung sitaw. Halo-halo.
Halo-halo.
Ano? Halo-halo. Ihalo yan, hindi kakainin. <laughs> Kinakain. Ayan. Lalagyan ni Mami ng chicharon. Halo-halo. Sarap. Sarap ng ulam namin. Ayan, oh. Grabe, mga kapatid, oh. Pangmalakasan yung ulam namin. Sarap. Grabe nito, mga kapatid. Tapos may pritong baboy, saka soft drink. Sarap. Sarap, mga kapatid, oh. Mas masarap pala, mga kapatid, yung gata na ano, galing sa niyog. Grabe. Mas malasa siya, mas malasa. Who prepared this? Is it you?
Me and
Ayan, pinrepare na pala ni Sophia at ni Tayshaun. Ayan. Lamesa, you, kakain na. Ayan, nagre-ready na rin si Mami. Nagsasandok na ng kanin. Medyo ano pa eh. Medyo yung baboy, ito ready na. Sarap. Sarap ng pananghalian namin, mga kapatid. Kain po tayo. O, Mami, ano sasabihin sa kanila?
Kain na.
<laughs> Kain na.
Kain na!
Parang nagmumura yung asawa ko. <laughs> So, ayan, sinasandok na ni Mami yung ulam namin. Sarap. Gusto ng mga bata to, may sabaw eh. So, ayun, mga kapatid, ang aming pananghalian ngayon, ginataang kalabasa na pinaghirapan ng asawa ko. Kudkuren, kanin. So, ayan, kakain na kami, mga kapatid. So, ayan, pinaghirapan ni Mrs. yan na lutuin, saka kudkuren. Maraming maraming salamat po sa panonood, mga kapatid. Salamat po.